Good morning. Yun nga. Dahil madami nagtatanong doon sa naipundar kong bahay. Halika, samahan niyo ako. Ipapakita ko yung pa-construction namin dito ni Mahal Kowi. Tara. Ito yung likod ng bahay. Ayan, pakita mo yung tagiliran ng bahay. <clears throat> Bali, tatlong, mga anim na buwan na kami dito. Bali na pagdesisyon kong i-extend yung bahay hanggang dito. Ayan, may nagpahukay kami. Ito yung nakabili na rin kami ng maliit na backhoe para katulong namin sa hanap buhay. So, gagawan ko yan ng veranda hanggang doon. Tapos tatabasin tong lahat ng puno. Ayan, ililipat ko lang tong kotse ng kapatid ko at baka matamaan. Ilang linggo na to dito. Wala yung kapatid ko, nasa bakasyon, tsaka yung aking hipag. Shout out. Anyway, <clears throat> itong nabili namin to, second hand pero matibay pa. Okay pa naman siya, made in Japan. So tingin ko mapapakinabangan pa ng ilang taon. Yan. So, yan. Medyo malaki-laki na din yung budget na na gastos dito. So hopefully bago maubos ay matapos tong aming project. Kana. So pakit ililipat namin to. Tutulungan ako ni Mahal ko. Eh. Yun yung <clears throat> uh, kotse namin. Ipapasok namin dyan sa garahe tong, tapos si Mahal ko ang magdadrive nito at ako yung mag-aatras ng isa. Okay? Pakilagay na lang ng kwan dyan para kita nila.
Oh, ituro mo naman kami sa bahay mo.
Ah, sige. Ipakit, i-flex, pakiki-flex na para kita mo yung kaya. Ano na, umaalan ba?
Naambon kasi.
Sige. Tara, pasok kayo. Pasok kayo. Bali, dalawang kwarto siya. Tapos meron tayo ditong kwan sa baba. Pwede nga, pagtatanggap ka ng may happy birthday.
Happy birthday. <laughs>
Tagal na to, yan, February pa. Patungan natin ng mga sapatos, saka mga kung ano-anong gamit, yan. Medyo magulo. Dito sa kabila, kwarto. Ito yung laundry. Yan. Tsaka yung uh, big bike. May big bike tayo dyan.
Big bike guy. <laughs> Late naman.
Yun nga palang yung Montero Sports ni brother yan, in pinasok natin kanina. Tsaka yung mga bikes, yan, hindi, hindi ito sa akin. Ito kay Ate Duilane. Tara, tuloy kayo sa taas. May hagdan kasi dito kaya may second floor.
Malamang.
Makikipatay na ng kwan, ng ilaw doon.
Ay,
Hmm, ilang kwarto yan?
Ilang kwarto yan?
Dalawang kwarto, isang isang C R, at saka isang liguan. Magkabukod siya. Hindi nyo tinatanong ko na sabihin ko, nilagyan ko siya ng gate yan.
May password.
May, may lock yan para yung mga bata hindi makababa dyan dahil napakadelikado. Ayan, pasok. Tapos ito yung padalawang lock na.
Yan, may ihip.
Lock natin.
Ikat mo yun.
Yan, tara mga, tapos nilalock uli natin dito. Ito yung kwarto namin, ninamahal ko eh. Talagang yung gulo nandyan na dahil ng mga bata. Pero malinis naman to. Wala yung alikabok, wala kang bagong labayan. Ayan. May taguan dito, hindi ako makahinga.
<laughs>
Ito yung pangalawang kwarto. So, wala namang uh, nakatira dyan. Yan, ganyan lang ang itsura. Bare type lang. Ito yung toilet, solo lang. Pinagawa ko siya. Bali, gusto ko nakabukod para kung may naliligo, walang problema kahit matagal ka sa toilet. Tanong mo.
Ikaw lang naman ang matagal.
Ah, tanong.
Para ako nag-roll.
Ano? Tapos ito yung aming liguan, yan.
Roll over.
Malinis yan kahapon. Ewan ko lang doon sa gumamit. Kung bakit nagkaganyan. Pero malinis to kahapon. Yan, lalagyan namin ng towel. Ito yung liguan, may shower, may heater din. Yan. Hmm.
Okay.
Tapos dito na, dito na mamalagi yung mga dinosaur. Tara. Ayan. Yan si Ate Darlene, nagagano na naman. Yan o. Yan yung dalawang dinosaur. Ito yung dalawang dinosaur. Ayan. Ayan. Ano sila. Yeah. Eh, tapos dito yung kusina, guys. Dito yung kusina. Dito kami madalas. Dito ako madalas tumambay sa lutuan. Ayan. Compact siya. Nandito na lahat. May oven, may ref, may lahat. May langaw. Ayan. So, ayan. Ayan yung uh, bahay namin dito. Guys.
Ayan. Ang ganda naman pala. So, baka may magtanong, magkano bili mo naman dito?
Maganda. Nangungupahan lang ako. Nangungupahan lang kami. Hindi ko bumili ng bahay.
<laughs> Ay, ano yung pinapagawa mo dun sa lake?
Pinagawa yun ng may-ari. Dahil yung kanalay bara.
Ah. Okay.
Barado. Bye!
<laughs>